Kumusta, mga mahilig sa sining? Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa mundo ni Solenn Heussaff, ang multifaceted Filipina-French artist, actress, at model na muli kaming binihag sa kanyang pinakabagong obra maestra, Echoes of a Dream. Kilala sa kanyang mga evocative painting na nagtulay sa mga kultura at emosyon, ang paglalakbay ni Solenn bilang isang artista ay parehong personal at malalim. Ang Echoes of a Dream ay isang patunay ng dedikasyon at passion ni Solenn. Ang pirasong ito, na inilabas sa isang Makati Art Gallery, ay nagpapakita ng kanyang signature style, masigla, intimate, at malalim na tao. Ang bawat painting ni Solenn ay nagsisimula sa isang litrato, kadalasang kinunan sa kanyang paglalakbay o araw-araw na pakikipagtagpo. Minsan niyang ibinahagi, "Tinatanong ako ng mga tao kung saan ko kinukuha ang aking inspirasyon. Mula sa mga totoong tao. Iyon lang ang mahalaga." Ang kanyang mga nakaraang eksibisyon, ang Kundiman at Vita, ay nag-explore ng mga tema ng pag-ibig, sangkatauhan, at kalikasan, na kadalasang sinasaliwan ng musika o tula upang mapahusay ang karanasan ng manonood. Ang sining ni Solenn ay higit pa sa biswal, ito ay isang imbitasyon upang kumonekta, magmuni-muni, at mangarap. Ang Echoes of a Dream ay hindi lamang isang pagpipinta, ito ay isang pag-uusap sa pagitan ng artist at ng manonood. Salamat sa pagsama sa amin sa masining na paglalakbay na ito. Kung ikaw ay nasa Makati, huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ng personal ang Echoes of a Dream. At tandaan, ang sining ay hindi lamang nakikita, naramdaman ito. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong nilalaman at mga update.